Muling nagkasagupa ang pro-democracy protesters at Hong Kong police sa Mongkok District makalipas ang 2 linggong pananahimik ng mga rallyista. Samantala, nangako si US President Barack Obama at ang Republicans na magtutulungan sa pamamahala ng Amerika. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Marge Navarro.
Sa Amerika, nangako si US President Barack Obama na makikipagtulungan sa Kongreso matapos ang landslide victory ng mga Republican sa katatapos na midterm elections. Ayon kay President Obama, nanatili ang prinsipyo ng kanyang administrasyon at sinabi rin nito na hindi lahat ng panukalang batas ng mga lawmaker ay kanyang aayunan. Samantala, nangako rin ang susunod na Senate Majority Leader na si Mitch McConnell na tatapusin na ang Senate gridlock at dysfunction. Sinabi rin ni McConnell na tututukan ng Republicans ang energy reform kapag kontrolado na nila ang Kongreso, gayon din ang pakikipagkonsultasyon sa mga Democrat sa international trade and tax reform sa bansa. Sa Hong Kong, makalipas ang 2 linggong pananahimik, muling nagkasagupa ang Hong Kong pro-democracy protesters at mga pulis sa Mongkok District, isa sa tatlong nalalabing demonstration site sa bansa. Ayon sa local broadcaster na ATV, nagsimula ang sagupaan ng tangayin ng mga pulis ang isang protester na duguan ang mukha. Mahigit 30 rallyista na nakasuot ng maskara ang sumama sa mga demonstrador na nananawagan ng demokrasya sa dating British colony. Sa nakalipas na mahigit isang buwan, binarikadahan ng mga protester ang mga daang patungo sa mga distrito ng Hong Kong. Sa ngayon, nananatili ang karamihan sa mga protesters sa Admiralty, Mongkok at Causeway Bay. Marge Navarro, UNTV News, Worldwide.